Napapaisip ka rin ba kung bakit may trabaho naman tayo, tapos parang huli ka pa rin, parang yung iba mas mabilis yung pag-usad ng buhay kaysa sa'yo? So parang bang trabaho naman, okay naman, komportable naman, pero parang may kulang pa rin, yung feeling is stuck ba? So ako din, merong ganong kalagayan, no, parang napapaisip na, oh, bakit ganon? Kasi I just realized, no, nung nakaraang buwan or mga nakaraang buwan, na nagkita kami nung friend ko na 5 years ago, nung nagkita kami, bago pa pandemic, I can say na hindi naman sa pagmamayabang, no, pero yung parang tipong mas nauna ka sa buhay. That time kasi na-in na ako and then pwede kong masabi na much or better. Hindi naman sa pagmamayabang, pero nakakausad ka sa buhay. Parehas naman kayong employee, pero parang mas nakakausad ka sa buhay. Tapos nagkita kami after 5 years. So, bisita kayo sa bahay, ganyan. So, bumisita kami sa bahay nila. Alam mo yung, ha? Parang, wow! Meron na siyang malaking bahay. Dati wala naman. Tapos, malaki na yung sasakyan niya. And then, nakakapag-travel-travel na rin siya. Pero, yung tipong, hindi mo naman yun, depende kasi sa tao kung ano yung success, di ba? Pero sa akin kasi, ang success when you stop working, tapos meron ka pa ring enough supply, enough na magagastos na makapagbayad dun sa mga bills mo, ganyan. Yun kasi ang akin ang financial independence. So sabi ko na right after 5 years, so anong nangyari sa akin? So sabi kong ganyan. So I just have realized ng dalawang bagay. Unang-una is siya kasi ay nasa non-traditional business. So sabi ko, yung unang-una is mode of transportation. Di ba from yung sasakyan, from one point to another. Kung ako, pupunta ako sa Manila, pwedeng ang choices ko from Isabela ay bus o kaya yung airplane. So, mas mabilis ako makakarating in just a minutes or in just an hour kako sana. Makakarating na ako sa Manila ng saglit lang. Pero kung magba-bus ako, it takes me 8 hours to 10 hours para makarating. So parang ganun yung nangyari sa aming dalawa. So sabi ko, maybe employment, medyo mas mabagal siya talaga. Pero thankful pa rin tayo na meron tayong trabaho. Pero kung pag-usad sa buhay, mas mabilis, ay medyo, kasi ang trabaho may ceiling eh. Pag nagtrabaho ka, kahit na isagad mo pa yan, parang hanggang dun na lang yung bayad mo. Pero kung meron kang ibang trabaho o business na pag isinagad mo, bayad pa rin yung effort mo, yung talagang extra effort mo. Meron yung mga ganong bagay. So, we need to consider that.
Pangalawa is na-realize ko na hindi ako nag-innovate. Oo, yung parang ang dami na ngayong pumapasok ng technology, AI, hindi man ako nag-upskill. So parang sabi ko kasi sa sarili ko na nung nakapasok ako sa government, I arrive already, parang ganun. Mali pala yun, no, na connotation na ito na, parang okay na ako dito. But I just realized na after 5 years, after 10 years, na hindi ako man lang nag-upgrade ng sarili ko ng another skill, parang mas mahuhuli ka. Talagang kung hindi ka magta-transform o magdadagdag ng another skill mo para mai-provide mo sa another mga tao para ikaw ay bayaran doon. So talagang kung aasa lang tayo sa trabaho natin at hindi tayo magdadagdag ng another skill, hindi talaga tayo uusad sa buhay. So yun lang, hopefully tayo pa rin po ay very thankful na may trabaho, pero don't forget na yung ating skills baka hindi enough kaya hindi tayo nakakausad. That's only my realization. That's all po muna. Paalam. God bless po.